Chief! Chief Benjamin!
Oh, bakit?
Si Chief!
Bike ni Serena yan ah.
Oo! Chief!
Oh. Anong nangyari sa bike ni Serena?
Winasak ni Daniel!
Nasaan ngayon si Serena?
Wala siya rito.
Nasaan nga?
Nasaan nga?
Inaway ni Daniel si Serena. Biglang sinagasaan tong bike niya. Sumugod si Serena sa farm ng mga Sarayuthpichai.
Mag-isa lang siya.
Mag-isa lang. Nag-alala si Berto, kaya sinundan siya ng palihim.
Tara.
Saan?
Tulungan natin si Serena.
Hoy, ikaw Kurt, tumigil ka. Halika rito.
Bakit ba? Bitiwan niyo ako!
Dito ka lang.
Chief! Baka magwala ako sa harap niyo! Ano ba?
Subukan mo magwala sa harap ko. Sige na!
Chief!
Bakit galit na galit ka sa akin?
Ayokong may magalit sa'yo. Kaya lagi kitang inaawat. Ayokong bastusin ang tagapagmana ng Sarayuthpichai.
Tama na! Susuntukin na kita kapag nagsalita ka pa.
Hindi ako takot sa'yo. Pero hindi nalalayo ang ugali mo sa kanila. Kung pagmamayabangan mo rin ako, kaya kitang iwan bilang kaibigan ko.
Ivan!
Hoy Daniel, hinahanap ka doon ng babae na si Rina ang pangalan.
Ayan.
Bakit niyo ako naisip na ikadena? Pakawalan niyo ako. Pag napatay ko si Daniel, tatakbo ako sa gubat. Hindi ko kayo niloloko.
Oo, alam ko naman.
Pakawalan niyo na ako, Chief. Sige na.
Alam mo, Kurt, maliit na bagay, pinalalaki mo pa. Pagkatapos ko ron, saka kita pakakawalan.
Chief naman!
Tara na.
Sige na! Tutulungan ko si Serena! Chief! Ano ba? Pakawalan niyo na ako!
Si Kurt, nasan? Gaya ng pangako ko, babayaran kita.
Hindi yung pangako mo ang pakay ko rito.
Pero nandito ka pa rin. Bakit? Magkano ba yung bulok mong bike? Sabihin mo lang.
Mas mahalaga ang dangal ng may-ari ng bike. Kung mahalaga yon sa'yo, mas mahalaga yon para sa akin.
Magkano nga? Magkano ba yung pinahalagan mong dangal? Magkano ka ba?
Higit pa sa isang katulad mong masama ang ugali.
Magkano nga ang halaga?
Mas mahal. Walang katumbas. Ang kabayaran sa dangal ng babaeng binastos mo ay ang pisngi mo. Yan ang bayad mo sa sinira mong dangal, Daniel Sarayuthpichai. Tandaan mo yan.
Ang lakas ng loob mong manampal. Anong karapatan mo manakit?
Mga kasama, sasaktan na ni Daniel si Sarina. Sugod na!
Sugod!
Hoy!
Sige!
Ikaw!
Bigyan ng leksyon ng mayabang na yan! Ngayon na! Sugurin natin siya! Ipagtanggol si Serena! Tulong-tulong! Sige! Patayin siya! Patayin niyo!
Mas matapang ang dark chocolate cookie namin ngayon. Ito kasi ang lasa na mas gusto ni Perry.
Alam mo ang gusto ko, ha?
Pa! Pigilan niyo po si Daniel.
Ano bang nangyari?
Tama na sabi yan! Sige! Tumigil na kayo!
Huwag na! Ang baho!
Bulok yan! Kasi bulok na ugali mo! Yan ang bagay sa'yo!
Tama na!
Tama na yan!
Bagay sa inyo yan!
Ha? Ano ba? Tumigil na kayo! Tama na nga!
Eto na pala sila. Ituloy lang natin!
Tumigil na kayo! Matutuloy na mga kasama namin! Ano ba? Tama na! Tumigil na kayo! Ano ba? Pinatitigil ko na! Ayaw makinig sa akin!
Bakit nandito ang mga taga-baryong yan?
Nagwawala silang lahat. Sir Perry. Una kaming sinaktan yung mga kasama niyo.
Bakit mo ako kilala?
Madalas na laman ng dyaryo ang pamilya Sarayuthpichai. Kung totoo ngang patas lumaban si Perry na tagapag-alaga ni Daniel Sarayuthpichai, aalamin mo kung sinong tama at mali.
Pakinggan natin ang magkabilang panig. Tapos si Chief ang magpapasya.
Kung ikaw ang leader nila, bakit mo sila hinayaan na sugurin lang kami?
Si Daniel ang nauna. Sinagasaan niya ang bisikleta ni Serena. Kitang-kita namin lahat.
Oo nga!
Tama siya! Nauna sina Kurt at Serena. Sinaktan nila mga kaibigan ko. Dapat silang parusahan.
Hindi pa ba nila nasasabi na nauna silang sunggaban ako?
Ano? Ayan! Lagot kayo ngayon! Nabunyag na! Ano, ha? Ano?
Sinungaling! Pinark lang namin yung sasakyan. Tapos sinugod na kami ng Kurt. Siya yung nauna sumipa sa amin. Hindi namin nakita si Serena. Ba't namin yung susunggaban?
Oo nga. Ba't namin siya babastusin? Wala nga masilip dyan eh.
Anong walang masilip sa kanya?
Kasi disente naman ang suot niya. Paano namin siya babastusin?
Ibig sabihin, talagang sinisipat niyo tong dalaga. Kaya siguro kayo sinipa ni Kurt.
Mga bastos! Dapat ikulong ang mga yan!
Oh, mga bastos kayo! Tumigil kayo! Baka barilin ko kayo! Yung mga tao mo ang sumalakay sa bakura namin. Buti pa, ipapupulis ko silang lahat.
Simpleng pagtatalo lang ang nangyari.
Anong simpleng pagtatalo? Sumugod sila sa lupain ng mga Sarayuthpichai. Trespassing ang tawag doon. Labag yun sa batas!
Huwag kang basta nang bibintang. Nakita mo yung bakod na yan? Kayo tong nasa poder namin, di ba? Trespassing ang ginagawa niyo.
Tama!
Tama kayo ah.
Ano, ha? Ano? Ha? Ha? Yabang niyo, ha?
Hindi gagawa ng mali ang matalinong anak ko. Alam niyo na ngayon kung sino sa atin ang sumugod. Sino ba yung umaaway sa anak ko?
Chief Benjamin, Serena, ako na ang hihingi ng paumanhin para sa kanila. Naturingan naman magkakapit-bahay na tayo ngayon. Daanin na lang natin sa maayos na usapan. Hindi na dapat paabutin sa mga pulis.
Tapos na to. Kayong lahat, magsiuwi na kayo. Mula ngayon, kapag merong gumalaw sa pamilya ng Sarayuthpichai, huhulihin ko at kukwestiyonin. Salamat sa pagmamalasakit niyo. Uwi na. Sige na. Sige na.
Trespassing! Trespassing!
Tara na. Walang kwentang mga tao yan. Ay na.
Serena, kumusta? Naitumba mo sila?
Hindi. Walang kailangang itumba.
Pinakita ko lang doon sa Daniel na yon ang kabayaran sa paninira ng dangal ng ibang tao.
Hindi pala siya mabait gaya ng inaakala natin.
Langit at lupa ang agwat ng ugali namin. Hindi ko akalain na nagbago ang ugali niya ng ganun kabilis.
Ay, iba-ibang pagpapalaki sa mga tao. Pag magnanakaw ang nagpalaki sa'yo, lalaki kang magnanakaw.
Pero bakit kaya naging ganun kasama ang ugali niya? Tingin ko po wala nang natitirang bakas ng mabait na Daniel.
Uy! Ano ba? Bakit sa akin ka gumaganti?
Hindi mo alam kung bakit? Hindi niyo sinabi sa akin na ganun pala ang ginawa niyo sa kanya. Pahamak kayong dalawa.
Uy! Daniel!
Daniel! Tama na! Daniel! Hoy! Bakit hindi kayo mag-usap ng mahinahon, ha?
Hindi sila magandang impluwensya. Pinahiya nila ang pamilya ng Sarayuthpichai. Tandaan niyo itong sasabihin ko sa inyong dalawa, ha? Ang pamilya namin o kaya bisita, hindi dapat maging dahilan para insultuhin kami. Huwag niyong kalilimutan yan!
Sam, Jameson, magpahinga na muna kayo. Padadalhan ko kayo ng pagkain sa kwarto. Opo, Uncle.
Tara na. Bilis.
Daniel, yung mga yon, anak ng mga taong maimpluwensya. Huwag mo silang ituring na mas mababang uri.
Huwag mo na akong pangaralan kung ano ang dapat at hindi dapat gawin.
Daniel, tama na. Pinaghanda kita ng hapunan. Kumain ka na. Saka ka magpahinga.
Ipaghandaan niyo ako ng sound system bukas. Magpapaparty ako para maiba naman.
Oo, sige. Halika na.
O, anong gusto mo iulam mamaya?
Sige na, mamili ka na dyan, oh.
Yan, oh.
Ay, oh.
Salamat.
Ay, nako.
Bakit bumalik na naman siya rito?
Basta, magsasara na kami.
Pamilyar ang sasakyan yan, ah.
Dali niyo na yung mga paninda niyo.
Tama.
Ano naman kayang gagawin yan?
Gugulo na naman yata.
Ito na naman yung mga yan.
Ay, nako.
Bakit kayo nakatingin?
Wala lang.
Wala lang. Wala. Wala, wala.
Bakit pa tayo nagpunta rito? Sabi mo magpapaparty ka, di ba?
Huwag mong sirain ang trip ko sa party. Pabili! Dalawang box ng beer at saka alak.
Sorry, sir.
Bakit ka nagsusorry?
Wala akong tinda. Doon ka sa iba.
Eh ano to mga to, ha? Libre lang? Ipamimigay mo lang? Ah, ganun. Ayaw mo akong pagbilan. Ayaw mo, edi wag! Meron ka tindang alak?
Kape lang nga itinitinda ko.
Eh soda, meron ka?
Meron.
Papakyawin ko.
Kung ikaw ang bibili, ayoko magtinda.
Daniel,
Bakit ayaw mo akong pagbentahan?
Kung ayaw ko magtinda, karapatan ko yon. Pagbibilang ko yung iba, pero ikaw hindi. Maliwanag?
Berto, parang kulang na yata to sa tubig.
Dagdagan mo na.
huwag ka nang manggulo.
Wala kaming alak dito. Herbal tonic lang. Gusto mo to?
Ikaw, may tindang beer?
Meron.
May yelo rin?
Meron.
Kunin nyo na.
Dali.
Sige.
Hindi pwede.
Lahat ng tinda mo dyan, kwentahin mo. Magkano lahat?
Hay, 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 hay! Kayong apat. Sa iba na kayo mag-ingay, ha? Kaming mga taga-Ban Clone Pie, magtitinda sa ibang tao, maliban lang sa inyo.
Ayokong umuwi nang wala akong dala. Pag di niyo ako pinagbilhan, babarilin ko kayo!
Pag may isang taga ritong tinamaan mo, hindi ka na makakauwi sa inyo!
Halika na. Buti pa, doon na lang tayo bumili sa Potaram.
Tandaan niyo itong pakikitungo niyo sa akin, ha? Hinding-hindi ko ito makakalimutan. Humanda kayo balang araw! Ako, si Daniel Sarayuthpichai. Bibilhin ko ang buong bayan niyo ng Badlong Pie! Isa-isa kayong lalapit sa akin. Luluhod kayo at hihingi ng tawad. Pagbabayaran niyo ang ginawa niyo sa akin!
Halika na.
Napakayabang talaga niyan.
Huwag na kayo babalik!
Hindi na kayo dito!
Huwag na kayo babalik dito! Kahit kailan!
Mayayabang!
Sama na ugali niyo!
Alam mo kung sino!
Ayos! Wala na sila! Balik na sa hanap buhay! Wala namang gugulo! Sige na.
Uy, salamat ha. Kunin ko na to ha. Sigurado ka sariwa to.
Ah, ano po yun? Ito po.
Oh, anong hanap mo?
Ganda mo ah.
Bakit siya nandito?
Miss, anong bibilin mo? May tinda kang katuray? Wala akong tinda, walang ani ngayon.
Sige. Kunin ko na to ha.
Ah, Ale?
May pumakyaw na nito. Babalikan daw.
Kuya, isang tubig nga.
Hindi pwede.
Gaano katagal ka dyan?
Sandali lang ako.
Huwag ka magtatagal. Nakaharang ka dyan.
Sige. Wala ka rin palang nabili.
Eh kahit po tubig, ayaw din nila akong pagbilhan.
Bagong kuha ko lang yan.
<laughs> Nga pala, Serena, halika nga. Tingnan mo yun, oh. Hmm?